Wala muna kaming dalawa. <laughs> Gala, walang patunguhan. <laughs> Saan kami pupunta nito? Ikot, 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 ikot. Dito ko sa Luneta ngayon, may nakilala akong mga vloggers din. No? Anong pangalan mo, sir?
Yan, Rizky Motovlog, pasupport naman kay
Ayan. Tapos, Wilidita Salisi.
yan, yan, Wilidita Salisi, yan.
<laughs> At tapos ikaw, sir?
Yan, ako nga pala si Founder Chris Christopher Villatuwa.
Wow. <laughs>
Pasupport po ang aking page, si Kulit City Vlog at ang aking profile, uh, si Christopher Villatuwa. Uh, pasupport din kay sister natin, yung uh, bago natin kaibigan, nakilala sa Luneta.
Ayan. <laughs>
Kaya guys, magsuportahan tayo bawat isa.
Ah.
Thank you, thank you.
Thank you. Ikaw naman, sir?
At syempre mga guys, ako naman si Angel Labastida na sa aking Facebook account at uh, Rods Life Vlog sa aking page at Captain Life YouTube channel.
Ah. Ah.
Yo mga guys, pag-support naman kay ate. Sana pag dumaan ito sa mga nyo, huwag niyo po siya ating kalimutan.
<laughs> Thank you.
Thank you so much guys.
<laughs> Naman, anong pangalan mo, sir?
R nine Just Moto.
Just Moto. Ah, taga saan po ka, sir?
Ha?
Saan pong probinsya mo?
Masbate.
Masbate.
Yo, yo.
Ako Bohol eh.
Ito si Madam.
<laughs> Ikaw po, ma'am. <laughs> Taga saan po?
Hello, Pampanga. Po, Masbate.
Ah, Masbate. Walang, walang Cebu dito, puro Masbate kayo.
Puro Masbate.
Ah.
Pero,
Ako, ako kay City.
Bukas ng, bukas ng umaga lilipat yung Masbate sa Cebu.
pero kabalo kami mag-Bisaya. <laughs>
Pilipino. <laughs> Para hindi ka.
Para hindi ka na mapalayo, para hindi ka na mapalayo, yung Cebu ilipat sa Masbate.
Ah, maganda daw sa Masbate. Maganda daw mas sa Masbate.
Ay, oo, maganda sa Masbate.
<laughs>
Oo, maganda mga
Mga gwapo mga tao doon.
Ah, John, si Ising ng Tonto.
Yan.
Easy ng Tondo.
Kising ng tonto.
<laughs> Okay.
Palo, papalo na lang.
Yan. Ah.
Yan.
Ay!
Ayan guys, nakilala ko sila dito sa Luneta.
Yes.
Ano po?
Ah, mga pangga ko, pangga ko.
Ah.
Ah, pasuporta naman ako ng Masbateñong Mas Masbateñong Manlalakbay Vlog.
Oo.
Okay.
Papasupport din kay ate.
Shout out Western Bicutan Riders Club Philippines.
<laughs>
Yan.
All chapters.
Okay.
So, ayan guys, uh, suportahan nyo yung ating mga content creator. Ayan, oh. Yan. Nagsama-sama kami dito, nagkita-kita. Aha.
Hindi akalain na may makilala ako dito mga vlogger.
So, yan, suportahan nyo na lang mga idol. Wala namang bayad yan.
Ayan. Thank you so much.
Walang bayad yan, pero may pa-soft drinks yan.
<laughs> Ayan, may nakilala akong mga vlogger galing sa Masbate. <laughs> Taga Masbate sila. Ganda sila guys kasi may sahod na sila. Ako wala pa. Sana all magkaroon ng sahod. Yan, ikot-ikot kami ni Jingjing dito at bago kami uuwi ng hotel. Yan. May tugtog na naman oh. Nag-una naman yung fountain dito sa ano, Luneta. Yan, pupunta tayo doon sa may fountain. Wow! <laughs> Galing. May pinalipad siya. Man tayo, Jing. <laughs> Gikatasan na. <laughs> Gikatasan na. Pa-picture, di pa picture siya ta dito sa fountain kanang dagan diri banda sa di banda sa may to. Oh, di, di, di sa landag para dilingit-ngit atong picture. Picture muna kami guys, remembrance man lang. Order tayo ng Chowking. Dito kami kakain ng hapunan sa Chowking. Kaming dalawa ni Jingjing. Ang order namin, Laureate. Yan. Dalawang ganyan. Ah, may pang-edit. Hmm? Para may pang-edit na naman ako. Hmm. Kain tayo.
Happy ba ito lang ano?
Ha?
Narato lang.
Tayo.